Liwanag. Ito. Sa YouTube, pang YouTube ito. Para malinawan ang lahat. Okay. So, yan. Okay na ba? Okay, sige. Paliwanag ko lang po sa mga pinagkakalooban. Gayan lang, pang YouTube yan.
Hindi kita yun pag ganito. Pag ganito, maganda, kitang-kita.
Ah, kitang-kita. So, sige. So, pang YouTube sana yon. Okay. So, yan po ay sa YouTube natin i-upload kasi dito natin babanggitin yung tinatawag at marami din namang nagtatanong sa akin na rin na kung papaano ka nga ba makakaramdam ng mutya at kung papaano ka makakakita at kung paano ka pinagkakalooban. So kung pinagkakalooban ka para kang balais at nanindig syempre yung balahibo mo na parang gusto ng gabay mo na kunin yung gamit na yon. Kumbaga nagkakasalubong sila ng aura. So ganun po yon. At kung sino po nakakaranas noon, bago kayo magtawag, kailangan nahawakan nyo na po yung mutya. Kailangan na sa kamay nyo na yon bago nyo tawagin ang mga kasamahan ninyo. Kaya kung maaari nga, ano eh, kasi minsan ang mga tao nabibigla talaga, nagtatawag talaga ng ibang tao. So mas maganda yung sekreto mo para ano, hindi nalalagas yung kanyang ano, abilidad. Hindi baga nakakuan siya. Kumbaga hindi mo ipinagsasabi pag ganon. Okay. So ito namang mga ito, ilapit mo. Pero ayan. Ito po yung sa dayuhang antingero kasi may mga nagsasabi na bakit ang dami ko daw mutya. Eh ito po ay sa mga antingero. Eh video mo rin yung sa iyo.
Hindi.
Hindi yung sa iyo, paano?
Eh, hirap pag
Mamaya ka na. Sige, mamaya ng iyong. So, i-shout out ko muna. Sige, doon ka. Shout out ko muna si ano, si anong pangalan mo sa ano? Sa ano, Mutya ano?
Agimat ng Mutya.
Ba't agimat ng mutya na? Kala ko mutya ng mangyan. Ano nangyari na sa iyo? So, malilito ang tao niya sa iyo. Ano ba talaga? Agimat ng mutya? Agimat ng mutya. Dapat ano, mangyan, ano, mutya ng mangyan. Yun ang the best na pangalan. Yun ang maalamat eh, mga mangyan. Ang mga mangyan po, isa yan sa pinaka maalamat ding mga tao. Kasi sila ay pinagkakalooban ng mga gamit talaga na lehitimong ika nga'y nakikita nila, lalo na pag Biyernes Santo, ang mga mangyan. Yan ay talagang umaakyat ng bundok kahit gabi na. Ang habol kasi ng mga yan, yung pang mapagkalooban sila ng mga gamit, protection nila sa katawan, balabal, at pangkabal. Siyempre, yung hindi sila makakuha ng gutom. Kasi mga mangyan, matitibay sa gutom ho yan. Ayan.
Ano yun? Tapos na. Ah, okay na yung napalitan na yung.
Sa Lunes na yung bubong. Pagod na.
Sige, sige, tuloy lang ang video. Ah, hindi na kinaya. Pa, paano? Ilang araw yon? Kung sakali. Wait lamang po. May pupuntahan lang po muna kami. Ayan, maano po muna itong ating ano, video. May kadugsong pa naman. Yan po, ang dalawang itlog na dala ng dayuhang antingero.